Hello teachers! Good day! Alam niyo po ba na sa bagong DepEd Order number thirty-four, Series of twenty twenty-five ay kasama sa refinement ng E C P ang pagpapaliwanag sa status ng isang qualified reclass applicant? Makikita po ito sa Section twenty-six, dito po, sa DepEd Order na may title na Comparative Assessment Results for Expanded Reclassification or Career. Ano po ang nakapaloob dito, teachers? Malinaw po na nakasaad dito, ang pinakauna pong talata ay naglalaman ng the result of the comparative assessment for expanded reclassification, also known as career, shall remain valid until fully exhausted. Ibig pong sabihin, ang lahat po ng mga qualified applicants na nakaabot sa minimum fifty points na cutoff score, ngunit hindi na reclassified due to budgetary constraints or kakulangan sa kaukulang budget, shall be automatically prioritized in the succeeding fiscal year. Kayo po ang pinakaunang priority bago po bibigyan ng consideration ang mga new applicants or ang second batch. Yan po ang malinaw na nakasaad dito sa DepEd Order na ito. Pangalawa, malinaw rin po na nakasaad sa refinement na ito na habang naghihintay tayo na mabibigyan ng budget ang lahat ng mga aplikante, nakasaad din po na hindi na kinakailangang mag-undergo ng panibagong assessment. So hindi na po kinakailangan mag-demo ulit, wala na pong N C O I, at wala na pong P A F at interview. Dahil po maghihintay na lang po tayo na mabibigyan na kayo ng budget. At pangatlo, nakalagay din po dito that all eligible candidates shall be accorded the opportunity for reclassification in the subsequent years as the program continues to receive funding and implementation support. So habang may mga budget po na maibibigay si D B M for reclass, patuloy pa rin ang pagbibigay nito sa mga teachers, lalong-lalo na sa mga eligible applicants na nag-apply noong first batch. Kasama na po dito yung hindi natanggap kasi na-D Q sila. So iwasan po natin, teachers, ang magkakaroon ng mga haka-haka o chismis dyan sa tabi-tabi na wala rin daw patutunguhan ang inyong pag-a-apply. Dahil alam niyo po, sa totoo lang, pinagsisikapan ng DepEd na mabigyan ng pansin ang mga hinanaing ng ating mga kaguruan, lalo na sa pagdating sa usapin sa promotion. Kaya ang refinement po na ito ay ating panghahawakan that sooner or later maabutin natin ang ating pinapangarap na promotion. For more videos, don't forget to like, share, and comment. Good luck po sa lahat ng applicants. God bless and more power, teachers.